Tingnan nyo guys, part 1 po ito nung lalaki na mukhang gustong nakawin yung motor. Kung makikita ninyo, ayan, lumapit na siya dyan sa isang motor. Ayun, patagilid niya pang sinalat ang susian. Ayan. Ayan pong lalaking iyan. Chine-check niya po yung motor. Ayan po, ayan. Yung lalaki na yan, nakatayo na yan. Nilapitan niya. Mukhang kilala niya ang may-ari ng motor eh. Oh. Sinipat-sipat yan. Tinitingnang mabuti yung motor na yun. Hindi naman pala kanya. Ito po ay part 1 lamang. Meron pang part 2 ito. Ayan. Tiningnan-tingnan niya po yung motor. Lumilinga-linga pa siya sa magkabila kung may nakatingin sa kanya. Yan po, ayan. Yan pong lalaking iyan, yan. Pagkatapos po ay pupunta sa may bandang likod iyan ng tricycle. May konting sisipat-sipatin doon, babalik. Nung bumalik na eh, ayan, umalis uli. Umalis pala, umalis. Ayan. Ayan ho, umalis. Yung babalik uli yan.